Masarap din sigurong pakinggan pag marunong ka din mag-English.
Okey lang naman.
Pero mas masarap kausapin yung mga ibang lahi kasi yung mga kapwa ko Pilipino, sila pa yung, nan, yung perfectionist.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Usap-usapan ngayon ang pagiging real ni Herlene Budol matapos niyang umamin na hanggang ngayon ay struggle niya pa rin ang pag-i-English kahit graduate na siya at patuloy na nag-aaral. Sa guesting niya sa i-Listen with Kara David, diretsahang sinabi ni Herlene.
Ayun nga problema ko. Tapos naman ako ng pag-aaral.
Mm.
Pero hindi ko talaga na, ano, nakuha-kuha yung pag-i-English na yun.
Hmm.
Nagbiro pa siya na kahit ang mga batang uhugin ngayon ay fluent na. "Mommy, why is my ganyan-ganyan?" Sabay tawa. Kwento pa niya, lumaki siya sa panonood ng mga palabas na hindi naman gumagamit ng English. Kaya hindi siya masyadong na-expose sa wika. Pero giit ni Kara David, may tama man o mali ang grammar, hindi sukatan ng talino ang pag-i-Ingles na sinang-ayunan din ni Herlene kahit aminadong malaking advantage pa rin ang English sa showbiz at pageantry. Mas kampante raw si Herlene kapag kausap ang mga foreigner dahil hindi sila judgmental.
Hindi naman sukatan ng katalinuhan ang pag-iingles.
Yes. Kala nyo ba? Ano? Hindi, di ba?
Oo. No, seriously.
<laughs> Eh, hindi. Minsan kailangan talaga. Masarap din sigurong pakinggan pag marunong ka din mag-English.
Okey lang naman.
Pero mas masarap kausapin yung mga ibang lahi kasi yung mga kapwa ko Pilipino, sila pa yung, nan, yung perfectionist.
Pinasalamatan din niya ang rumored suitor na si Kevin Dasom na tumutulong sa kanya mag-English kahit nahihirapan pa siya sa syntax at grammar. At sa huli, pinasaya niya ang viewers. "Kung magiging artista ako abroad, pipi na lang ako. Hindi talaga ako makabuo ng isang tamang sentence." Kung beauty queen at artista ka na tulad ni Herlene, dapat bang requirement ang pagiging fluent sa English o sapat na ang authenticity at confidence?